Alright, so good morning guys. Today is Bakuna Day. <laughs> So, ngayong umaga nga ay magbabakuna tayo ng mga young bird na panglaban at ng mga stock bird and sitter. Ah, bakit nga ba natin, bakit nga ba importante ang pagbabakuna? Ang pagbabakuna ay importante lalo na ngayon sa dami ng virus na kumakalat. Ah, syempre, ayaw naman nating mapeste tayo o dapuan ng sakit yung mga ibon natin. Ayaw nating during race is makakuha sila ng sakit. Kasi itong mga virus na sinasabi ko is hindi sila curable. Ah, kung nakita nyo dun sa past videos natin, meron tayong tinamaan na Y B during race. So, ayun nga, namatay yun. Sayang. Ah, San Narciso na ba siya? Hindi ko na masyadong matandaan kung saan yung ano nun eh. Pero naubos talaga yung Y B natin mostly sa virus, hindi naubos sa dahil nawala sa karera or sa training. Kaya ngayon, magbabakuna tayo. Nakapagbakuna tayo dati, kaso dun lang sa mga breeder, which is yun yung mistake natin, hindi natin na bakunahan yung mga flyers natin. So ngayon, aagapan na natin habang mga Y B pa sila at hindi pa nag-start yung training. Actually, nakapag-toss naman na tayo pero self-toss parang ka-, pa lang, kaya walang kaba kahit na wala pang bakuna yung mga ibon natin. So ngayon nga is magbabakuna tayo. Ah, kuha lang tayo ng ibon, tapos pakita ko sa inyo kung paano yung gagawin natin pagbabakuna. Alright. Alright, so ayun, sitter number one. <laughs> So ito nga pala yung gagamitin nating bakuna. Ah, ayan, bali wala tayo nakuhang M S D. Mostly kasi ang ginagamit natin is yung M S D Clone thirty. Pero wala tayong makuhang bakuna ngayon. Sobrang tight. Ang hirap kumanap ng bakuna. So far, ito yung nakita nating magandang alternative at ginagamit din ng mga farm, mga nag-iibon. So ayan, sterile blue, phosphate, buffered, silane. Ano? Sal, sa, saline? Saline? <laughs> Sawa naman ano dun, pronunciation dun. So ito yung gagamitin natin. So dati pa rin, katulad ng ano, pagbabakuna, ang pagbabakuna is actually ano lang to, pang nasal talaga to sa ilong. Pero since sobrang dami na ito, magpapatak na rin tayo sa mata. Tsaka sa ilong. Ayan, okay na yun. Ayan, kita nyo, nag-blue. Right, so kuha pa tayo ng ibang ibon. Dito mo nalagay muna yun.
Tapos, ayan nga, meron tayong ice pack dito na naka-ready. Para in case na hindi pa natin siya ano, nakatabi siya sa ice pack. Kasi mamamatay yung uh, live vaccine, live vaccine kasi to guys. Pagka hindi malamig yung ano, mamamatay yung pinaka ano natin, mamamatay yung bakuna. Live vaccine kasi to. So, dun uli, sa mata, isa sa ilong. Okay na. So, marami-rami itong babakunahan natin ngayon guys, kasi pati ako hindi ko rin napansin. Nasa fifty heads na pala yung ibon natin dito. Kasama, ang nagparami talaga is yung seater. Sobrang, ng, sobrang dami nating seater kasi nga ayaw nating malaspag yung breeder, which is nag-came up tayo sa sobrang daming seater tuloy. Kasi pinag-alternate natin sila. Alright, so sa ilong ulit. Ayan.
Nalagay.
Meron na, okay na. So, sunod naman natin is dito sa stock bird loft. So, pasok na lang tayo dito guys para hindi masyadong mahirap. Yeah. Ah, alright. Ayan yung dito yung mga stock bird natin na iba na hindi natin ginagamit ngayon. Ayan, ito yung may lahi ng Yoko cross sa Aswang line. Tapos ito naman is yung galing kay Sir Luigi Lerona na kapatid ng MacArthur winner, super set winner, overall champion pa. Medyo mabigat-bigat yung karga nito. Hopefully sana pumalo yung anak sa atin. Sino to? Ito yung finisher ng Matnog. Finisher ng Matnog. Okay.
Ayusin mo yung... Alright, so ayun, hindi ko na video lahat ng pagbabakuna kasi matatagalan tayo. Sobrang dami ng ibon. Hindi naman sobrang dami pero medyo madami rin talaga. Nasa fifty mahigit yung binakunahan natin. So, ayun, natapos naman na tayo. Right, so ayun. Sa mga nagtatanong kung saan pwedeng makabili nito, sa mga poultry supply, magtanong lang kayo. Any vaccine para sa avian influenza, yun lang naman kasi talagang iniiwasan nating virus. Uh, ano ba yung advantage nito? Ang advantage nito, katulad ng sinabi ko kanina, yun nga, uh, hindi tayo madaling madadapuan ng mga virus, lalo kapag nagsakay tayo sa truck. Mahirap gamutin pag may virus na. Talagang resistensya na lang ng ibon yung makakapagsabi kung magsusurvive siya. Pero mostly ng tinatamaan, namamatay talaga. So magbakuna tayo. Para uh, sayang naman kapag ka, ano, sayang effort natin simula Y B, inalagaan, sisiw, palaki, palipad, kondisyon, tra-, road training, tapos pandang huli sa derby doon tatama ng virus na upo. So yun ha. Alright, so dito muna natin tatapusin ang ating vlog siguro. At ako'y may pupuntahan muna. <laughs> Alright, peace out!